Ilang project ang na-execute mo na?
Marami na eh.
O kanina sinabi mo, hindi ka pa nakapag-umpisa eh. Meron akong hawak na martilyo rito, sinasabi ko sa'yo.
Mister Chair.
Huwag kang tatawa-tawa kasi hindi nakakatawa ito ha. Quirante, sabi mo kanina, hindi pa nag-umpisa yung Q M Builders as a contractor?
Yes, Mister Chair.
Hindi ka pa nakagawa ng project?
Hindi pa kasi yung nag-asawa ko ng nineteen ninety-one, nag-umpisa kami sa hardware. Yung maliliit na hardware, nag, nag, nagtitinda ng bamboo, mga ganun eh, mga nipa.
Bakit, bakit nasama ka sa labinlimang contractors sa listahan ng Pangulo?
Eh,
Kanina tinatanong ko, wala bang kukontra dito sa sinabi ng Pangulo na five forty-five, five hundred forty-five billion worth of flood control projects ay ito lang mga labinlimang contractors ang naka, ang nakakuha, kasama ka Q M Builders. Nandiyan ka pala, bakit hindi ka kumontra? Ba't ngayon sinasabi mo, hindi ka pa nakapag...
pasensya na, Mister Chair, kasi medyo nahiya ako. Pero,
So sinasabi mo, mali ang Pangulo with respect to your company?
yes, yung, yung, yung data is mali eh. Kasi ang totoo, yung four hundred fourteen projects na nakuha sa Q M, totoo lang ha, is only eighty-six projects, Mister Chair.
Teka muna, sabi mo hindi ka pa nakapag-umpisa eh. Ano yung sinasabi mong project?
Eh, ay, so, eh, uh, ano ko lang siguro, banggitin ko lang. Noong two thousand three, nag-, nakalisensya na kami sa P C A B, only category D. Hanggang uh, noong twenty twenty-four, naging quadruple A na tayo. Pero dumaan pa kami ng single A, uh, nung, tong, nung twenty eleven hanggang nag-triple A tayo ng seventeen, twenty seventeen hanggang naging quadruple A tayo ng, ano, ng twenty twenty-four. Mister Chair.
Mister Secretary, naiintindihan mo ba yung sinasabi niya? Sabi mo hindi ka pa nakapag-umpisa ng project. Paano ka naging quadruple A?
Ang, ang ano ko lang, Mister Chair, yung sinasabi kong uh, uh, nineteen ninety-two is hardware pa yon. Yung nakita niyo yung hardware.
Hindi natin pinag-uusapan yung hardware mo. Ang pinag-uusapan natin, flood control projects. Tinatanong ka kanina, sabi mo, hindi ka pa nagkapag-umpisa ng flood control projects. Paano ka nagkaroon ng lisensya? Paano ka naging quadruple A? At lalong mahalaga, paano ka nasama sa labing lima?
Gumawa ka na ng flood control project.
Gumawa na tayo ng, ng uh, flood control projects.
O ngayon gumawa ka na naman. Ano ba talaga yung totoo? Baka hindi ka makauwi sa araw na ito. Nagsisinungaling ka na naman eh.
Hindi po, kamo.
Ang sinabi ng Pangulo, kasama ka sa labing lima.
Tama, Mister Chair.
Huwag mong mamaliitin ito. Pagkatapos dito, aartihin mo kami, sasabihin mo hindi ka pa nagumpisa, nagumpisa ka isang hardware. May, may problema dito eh.
This, eh, ano lang yan, history lang yung sinasabi ko, Mister Chair.
Ano na yung totoo?
Yung totoo, uh, may lisensya na tayo na quadruple A ngayon.
O ngayon nga, may krum- ngayon meron ka ng quadruple.
Yes, Mister Chair.
O, ilang project ang na-execute mo na?
Marami na eh.
O kanina sinabi mo hindi ka pa nakapag-umpisa eh. Meron akong hawak na martilyo rito, sinasabi ko sa'yo.
Mister Chair.
Huwag kang tatawa-tawa kasi hindi nakakatawa ito ha. Dito lang, dito lang nagsisinungaling ka na eh.
Mister Chairman.
Mister Chairman, if I may.
Yes, Mister Senator.
Um, mukhang nahihirapan kasi si Mister Quirante mag-explain. Tama ba ito? Ang sabi mo kanina, hindi ka pa incorporated at ngayon incorporated ka na in twenty twenty-four.
Yes. I don't know, no.
Okay. Hindi rin.
Yung incorporated, hindi, yung on process pa yun, hindi pa namin na, na, na ano yun, na-approve.
So lahat ng project na ginawa mo, sole proprietor.
Yes, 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 Your Honor.
So nakapag-project ka na.
Yes, Your Honor.
Ano yung sinasabi mong hindi ka pa nagsisimula or hindi mo pa nagagawa?
Yung incorporated, kasi hindi pa na-approve yung ano namin, hindi pa naman na-practice, hindi pa na-transfer sa from sole proprietorship into
So kaklaruhin ko lang, marami ka ng project at tama na isa ka sa top fifteen, correct, Mister Quirante?
Yes, yes, Your Honor.
Pero hindi ka pa incorporated. Yun yung sinasabi mong hindi ka pa incorporated.
Hindi pa, sole pa rin. Yes, Your Honor.
Yun yung binabanggit niya kanina, Mister Chairman.
Malabo pa rin eh. Mister Secretary, tumatanggap ka ng isang sole proprietorship na mag-undertake ng flood control?
Uh, well, Mister Chair, actually, he has the pickup license. Eh. His license.
Paano siya nagkaroon ng pick-up license as a contractor?
He has the kuwan, uh, a pickup license.
Paano ka nakakuha ng pick-up license, Mister Quirante?
Credited. Mula pa nung, uh, no, mula.
Sole proprietorship ka lang?
Yes, Mister Chair.
Kailan mo nakuha yan?
two thousand three. Hanggang nag, ano tayo, nag-upgrade tayo sa two thousand seven, naging B tayo. Hanggang nag, two thousand eleven, naging A tayo. Yung two thousand seventeen, naging triple A tayo.
So, ano yung net financial contracting capacity mo as a sole contract, uh, as a sole proprietorship?
forty billion, Mister Chair.
forty billion?
Yes, Mister Chair.
Yung financial statement mo, padala mo sa amin.
Ah, dito.